Never be defeated! At brother, dyan ka muna. At ngayon nakikita na ng sambayanan ang hanay ng mamamayang Pilipino. Lumalakas, lumalawak, lumalaban! Lumalakas, lumalawak, lumalaban!
Lumalakas, lumalawak.
Lumalakas, lumalawak, lumalaban!
Lumalakas, lumalawak.
Go ahead, brother, bira!
Kailangan panagutin natin itong mga congressman na ito. Yung anak ng presidente, si Sandro Marcos. Kasi puro tanggi yung tatay mo na walang alam sa korupsyon. Anak ka, hindi mo man lang nasabi sa tatay mo kung ano ang nangyayari sa Kongreso.
Kaya ang tawag sa kanya, brother, ang tawag ngayon sa kanya, anak ng teteng naman eh.
Anak ng teteng! Pag-resignin yung mga yan.
Tama. <laughs>
Kayo-kayong magkakamag-anak, kayo-kayo ang nagtatakipan. Itigil natin, mga kababayan ko. Ang korupsyon na yan nasa isang pamilya, sa ilang politiko napupunta ang pera ng bayan.
Magpinsan, mag-ama, magtiyuhin, magkapatid, mag-asawa.
Sila-sila.
Nako mga kababayan, ginawa ng biligasan nila. Kung sa mga Ilonggo pa, naging pulugasan sa mga nilintian ang gobyerno.
Sila-sila po ang nagnanakaw ng pera natin. Kailangan panagutin. Bongbong Marcos, pakinggan mo. Bongbong Marcos, pakinggan mo ang sigaw ng sambayanang Pilipino. Dito tayo pumunta sa Luneta. Dito tayo pumunta sa EDSA Shrine.
Yes!
Yung mga nasa Luneta, hayaan nyo sila doon. Yung sa Liwasan, hayaan nyo sila dito. Sa EDSA Shrine kayo pumunta.
At nandito, brother, ang mga vloggers, mga independent media, kayo na ang manawagan, Occupy EDSA! Ang panawagan ay dumadagundong.
Nandito ang tunay na laban.
Yes!
At syempre mga kababayan ko, suportahan po natin yung ating mga kapatid na vloggers. Sila po ang naglalabas ng tunay na katotohanan. Kung makikita nyo po yan, isang oras, dalawang oras, tatlong oras, tuloy-tuloy po yung pagla-live, walang cut-cut. Ngayon umaga na to, may nakita na po ba kayo dito na mainstream media? Tigilan nyo yung mga kasinungalingan nyo, mainstream media.
Brother, babalik ka, i-reserve ang boses mo, i-move natin ng konti ang ating sound system para maiwasan ang feedback, para swabe ang birada.
Sige po, mamaya po ulit.
Okay.
Maraming maraming salamat. Isang bagsak! Marcos resign! Marcos resign! Marcos resign! Marcos resign! Romualdez layas! Romualdez layas! Maraming maraming salamat.
Ayun.
Salamat po at magandang umaga sa inyo lahat.
Brother, reserve your lalamunan habang hanggang 4 a.m. ito bukas. <laughs> Babalik ka mamaya. Inaayos natin ang sound system. Pakinggan muna natin ang boses ng mga nanay. Pero baka hindi nyo alam, nandito na po ang Muslim Christian Solidarity and Alliance. Nandyan sa likod at nagtitipon-tipon na. Okay na ba, Kap? Dito daw, dito. Ina-adjust ni Kap Tatay Rani. Okay, ayun, mas okay dito. Yes! Salamat sa busina na pakikipagkaisa. Nanay, come over. Oh, salamat sa bumubusina. At balik kayo ha, magrally kayo mamaya. May pandesal dito. Ayun, busina. Busina para sa bayan. Busina kontra kay Marcos at korupsyon. Ayun, marami na po ang nakikiisa dito sa makasaysayang pagtitipon na ito. Pakinggan natin muna ang boses ng isang nanay at isang magulang na rin na nakikipagkaisa dito sa paninindigan ng mamamayang Pilipino.
Magandang umaga po sa lahat. Ako si Evangeline De La Cruz. Dati po akong seafarer for almost 14 years. I'm here to join po in solidarity sa pinaglalaban po Marcos Resign, and I am angry with corruption. Ako po ay naging part ng technical working group sa Senate. We drafted bills in the Senate and House of Representatives. We are fighting for the interest of the Filipino seafarers and their families. Pero ano nangyayari? Kitang-kita ko, I attended yung mga Senate hearings. Nakita ko po kung paano niluluto yung mga ginagawang batas, kung paano tinatanggalan ng budget, yung mga programs para sa mga Filipino seafarers. Dahil napupunta lamang po sa bulsa ng mga nag-iinteres ng yaman ng bayan. Unang-una na po ang Department of Public Works and Highways. Nananawagan po ako sa mga Filipino seafarers. Huwag po kayo matakot. This is a constitutional right. Karapatan po natin ito and it is protected under the Constitution. Hindi po, wag po kayo matakot, hindi mabablacklist ng any maritime agency. Suportahan po natin ang movement na ito. Let's go. I'm inviting all of you to join us here in the EDSA Shrine.
Magpalakas po tayo. Alam naman po natin that a single voice cannot be heard. But yung sama-sama pong boses mas magiging malakas and we will shout, "Marcos resign!" We are fed up with the all corruptions. Walang nangyayari. I was shouting, I was fighting, screaming loud for the programs of the Filipino seafarers. We are just begging for hospitals. For the seafarers, we're just begging for extra benefits for retirement. And anong pinatupad ni Marcos? Pinirmahan niya yung RA 12021, which is the Magna Carta for Filipino seafarers, and it's against the interests of the seafarers. Paano magiging Magna Carta for Filipino seafarers? It is a Magna Carta for the capitalists. Ito ay pinoprotektahan and there is a provision in that Magna Carta with a wage theft, ninanakawan ng sahod ang mga marino, benefit theft, ninanakawan ng benepisyo. Si Marcos, bakit mo pinirmahan? And also, if the alleged allegations on Senator Joel Villanueva are true, grabe, galit na galit ako sa'yo. Bakit? Yung pinatupad mo yung first and second reading ng Magna Carta. Sinabi ko, wag! Because those provisions are not protecting the Filipino seafarers. Binuo mo yung Department, Marcos, pinirmahan mo yung Department of Migrant Workers. Cacdac, bumaba ka dyan! Bumaba ka dyan! Hindi ka karapat-dapat dyan! You are not protecting and hindi mo isinusulong ang interes ng mga marino. Lugmok na lugmok!
Marcos, bumaba ka!
Lugmok na lugmok sa kahirapan ng mga marino and they are suffering mental health issues.
Busina sa pakikipagkaisa.
Maraming nasisiraan ng bait sa barko.
Ayan, marami nang dumadating.
Filipino seafarers, please, please come and join us. Shout, scream loud. Marcos resign! Thank you for this opportunity.
Okay, sabay-sabay tayo, nanay. Diyan ka muna, sabayan mo ko. Marcos Romualdez resign!
Marcos!
Sabay, nay, sabay. Marcos Romualdez resign!
Marcos Romualdez resign!
Marcos Romualdez resign!
Romualdez resign! Marcos Romualdez resign!
Marcos Romualdez resign! Marcos Romualdez resign!
Marcos Romualdez resign!
Ayun! Sa mga kababayan natin, huwag masyadong malayo po. Tay, huwag masyadong sa likod, tay. Mas maganda makita dito tayo. Kasi ang mga placards natin, mas maganda makita ang mga tao kaysa nakatago kayo dyan. Mas maganda po, mas ma-attractive kung ang mga tao ay nandito, nakaharap sa kalsada po. Kaya tayo nagpoprotesta, hindi para magtago o magpasilong. Tayo po ay naninindigan. So, sana po, habang wala pang ulan, dito muna tayo sa harap. Okay? Si General Daos may gustong sasabihin? Okay. Manong Ray, ikaw muna habang ang iba ay maghahanda pa sa pagsasalita.